Yun na na yan. Ayan na mga master ah. Uh, ayan yung pa paraan minsan. Minamano-mano lang yan. Pero uh, dahil mayroong gamit, example kung paano mag uh, uh, ayan, kung nakita nyo yan mga master, ayan yung, yung uh, uh, yan. Uh, yan yung uh, parang uh, lagyan niya ng ano.
Talagang ganyan mahirap kasi.
Ayan. So, ganyan yung pagbutas niya mga master ah.
Pag mahirap.
So, gamit siyempre yung plier para maiwas yung uh, masugatan. Oo. So, yan ay si Leon. Ayon.
Oh, ay!
Yeah. Yeah. Bagong uh, recruit yan mga master. So, ayan, titiklopin niya yan sa loob mm, para, para maging safe lang. Tapos uh, hindi masira yung uh, uh, yung forma ng uh, ating spandrel. Medyo titiklopin lang yan. Kasi as uh, makikita natin mga master, yan ay doble, no? Nakapatong yung dalawang spandrel. So medyo mahirap. So ang gagawin na lang dyan, yung naka-usling yan.
Ang wara na guard.
Uh, yan yung makikita nyo.
Ang gagawin nito ay ito, kita nyo to.
Ayan, uh, medyo isabihin ko na lang. Ayan, kung makita nyo yung ganyan, uh, tinutupi lang yan sa loob.
Pagmasdan nyo.
So yung master na yan, si Leon. Si Leon, yung anak ni, uh, ni Juan, yung kapatid ni Amor.
Ang anak ko mahirap.
Uh, yung Sayanggaw. Uh, ayun.
Hi!
Ayan, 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 ayan. Sa yung uh, bagong recruit mga master. So ayan yung uh, uh, kung paano butasan yung spandrel natin, no, na para paglagyan ng downlight. So ayan yung ginagamit. So kailangan natin yan ay gunting na pangyero. Uh, yung maliit, yung ganyan, yung ganyan na gunting, no? Iba naman yung gunting talaga na pang uh, plain sheet. Uh, saka siyempre, dyan, dyan tayo. Uh, master, uh, standby lang. Uh, after na yan kasi, uh, ilalagay namin yung uh, downlight. Oo, so ano tayo mga master. Kita mo, master, yan. Yan si Bobot. Hi, Bot! Oh. Ayan si Bobot. So, kita mo. Basta mga magagaling na mga master ay nag-ano na talaga yan, nag, uh, nag-aaway-away. Ah, ayan si Leon. Ayan, ayan. Uh, ayan naman yung uh, dalawang body namin, no. Sila yung naglalagay ng mga spandrel dito sa site namin sa Ilog. So, ayan sila mga body yan. So, ang kasunod niyan, uh, tapos na yung, alam niyo mga master, si Leon ay taga-butas ng spandrel namin yan. Uh, kumbaga siya yung mason. Uh, siya yung taga-finish ng mga nagra-wrapping namin ng mga wall. Siya yan. Uh, oh, saka, so para ano na naman, si Bobot naman yung tagalagay ng ano ng downlight.
Ako to. Kilala na ako. Ito Tarzan.
So yan. Ayan si Bobot. Baga si Chris. Ayan si Chris. Uh, kaso ang itim, no, talaga <laughs> mga talaga mga master. Uh, simulat sa pool mga master, talagang napakaitim talaga ni George.
No.
<laughs> George, talagang ganyan. Uh, hindi na kayo manibago dyan mga master, ha. Kasi talagang maitim naman talaga yan si George. So ayan ha, hinahanda na yan ni Chris para uh, mailagay yung ano natin, yung uh, uh, downlight.
Eh, George, pakita mo yung downlight nga, George, na ilalagay natin dyan. Ayan mga uh, mga master, no.
Ito.
Ayan, hinawakan niya ni Leon.
Bubuksan to.
Uh, malaki ito eh, mga nasa uh, ilang watts yan, George?
Tapos, kunin mo to. Tapos, Din. fifteen.
fifteen watts, no? Uh, medyo malaki talaga yung bubutasan sa spandrel. Uh, uh, mga master, uh, huwag kayong mag-alala kasi mababa lang naman yan, no? Uh, at saka kung mahulog sila dyan, eh, yan, sa may palaisdaan sila babagsak.
Bubuhay nila.
Yan.
Tingnan nyo, oh, oh. Parang palaka to.
Oh, ayan, no? Inihanda na yan ni George. Kaso yung ulo niya, kita yung ulo niya, mga master. <laughs> Okay, okay. Ayan mga master, uh, kinabit na ni George.
Ito.
Ayan.
Ito, strap.
Ayan mga master. So, ayan, kung makita nyo, ayan yung uh, paglagay ng uh, downlight sa spandrel. So, maraming salamat mga master. Bali, nagbabalik po tayo sa vlog since uh, busy tayo nakaraang uh, buwan. Dahil nga ay pandemic, tapos naghahanda pa kami para sa aming charter, no? So anyway, maraming salamat mga master sa pag-subscribe. At saka, kung bago pa lang kayo sa, sa aking channel, huwag kalimutan i-hit ang notification bell para sa mga update na video. Maraming salamat mga master. God bless. George, alon George? Nano man? Nice.